Pananampalataya, baka ganun.
Ay, hindi.
Hindi naman.
Hindi, kahit ngayon pag hindi talaga gusto nila nag-ano. Kasi ang gusto nila yan, mapapunta doon sa mabuti at itulong sa tao.
Kasama mo rin kami sa vlog.
Ha?
Kasama niyo kami sa vlog.
Okay sa inyo.
Yun talaga yun.
<laughs> Okay na.
Hindi, ganito na lang. Start natin. Paano ba nag-umpisa lahat to? Bakit nakapag-ukay kayo ng ganyan?
May nagukay dati dyan.
Oo.
Ngayon, di yung mismong matanda dito, pumunta kay Capride, yung medium, ano.
Paano nagsimula? Ah, medium.
Ngayon, yung pumunta siya doon sa medium, tulungan daw siya. Dahil nga, ang tingin nila, parang wala daw doon. Sabi, ba't naman mo kayo umalis?
Hmm.
Dahil nga, yung bata sinasapian. Ngayon, yung minukay nila yan, parang ganyan silang kunti.
Hmm.
Nagparya na yung kuwan.
Ay, parang bagang ano, may umiyak na bata sa lalim.
Ganun.
Umiyak na bata.
Tapos,
Di yung umiyak, natakot na. Ay, tinanong, sino ba daw umiiyak dito? Ay, wala mo bata dito eh. Yun, doon tumigil ngayon dahil natakot. Tumindig ang balahibo nila. Yun, saka pinatawag si ano, yung isang kasama, o isang kasama, hindi man sa medium talagang, ay ano nang sa kanya ng itaas.
medium. Ah, binigay sa kanya.
Bigay, gift yun.
Gift talaga sa kanya.
Oo, gift. Ngayon pumunta, tiningnan niya. Sabi niya,
Pero nakapag-ukay na kayo?
Hindi pa.
Hindi pa.
hindi pa, hindi pa.
Ah, wala pa, wala pa.
Oo, tiningnan niya. Pagkisap ng ganyan niya, tingnan niya ngayon. Hindi nakita. Ay, ano, dito tayo, dito tayo.
Ano daw yung ganun? Anong gagawin?
Ibig, stick na tumbo ka na.
Ah, ano yun, hukayin.
Oo, kayo. Kita na agad niya eh.
Ah, okay.
Dahil,
Kita niya, ano daw mga nakabaon doon? Makita niya. Wala naman siyang sinabi.
ay,
Tatlong kahon lang.
tatlong taon, dalawang maliit,
Ah, tatlong kahon.
Isang malaki na ito kalaki.
oh, tatakpan yung dalawang malaki.
So, nakita talaga niya sa ano niya.
Oo, pinakita sa kanya.
Ayun pa rin sabi ng bantay na tatlong kahon.
Ah,
Tapos nasunod na palagi sa kanya. Kaya sabi ko, una, siya lang pala tinitigayan eh.
oh, tapos nung sinabi na gano'n na hinukay niyo na.
Di yung sa, ha?
Hinukay na.
Yung okay na namin. Di yung nga, yung pagkahukay, may lumabas na yung lupa bagang hindi nang magkatikit, parang tapping lang.
Oh, umabot kayo. Hmm. Oh, parang binalik lang yung backfill.
Pag binabarita, oo yun, nakita yung mga espalto.
Oh.
Ang dami.
Oh, marami talaga.
Tapos ang sumunod, dun yung matigas, yung simento na nga, napakay.
Tigas talaga.
Ginakamer na. Hanggang sa dumating doon sa kalimutan yun na. Yun kasi sabi ng bantay eh.
Wala ka pa nun, sir. Wala ka pa nun.
Wala.
Time na yun.
Wala pa, wala pa yan.
Ah, wala pa sir.
Tigil na kami dahil wala nga, wala nga.
Oh, tumigil na kayo dahil akala nyo, ano, akala nyo mababaw lang.
Hindi.
Hindi, hindi sa itaga, hindi sa amin babanatan talaga namin.
Wala ang ano,
Ang problema,
Ah, okay.
yung mga gagamitin.
So, tapos,
itong itaas, may pinakita kay Unad na at least baka.
oh,
Oo.
mag-collapse, mag-collapse.
Oo, yung kalang yun, mapoprotektahan yung itaas na yun para tumibay.
Oo. Ah, para lagyan ng ano.
Kaya si una din nakapag ano. Isasabi naman sa kanya ng bantay.
Hiwaga talaga.
Mahiwaga, napakaiwaga.
Mahiwaga. Pero tapos yung bata, yung bata na yon, yung nasa pian, ano naman yun?
Saan pinagbibigyan?
Ah, siya ang pinagbibigay yung bata.
Ay, pag malapit na, sasapit doon sa ano, doon sa, wala dito kasi zero na yung wala, doon sumasapi pag sabi, basta tayong bilin, hindi lang para sa inyo, tumulong kayo sa tao.
Oo, tapos, ah, yun ang sabi.
O yun ang gusto lang, itulong sa tao.
So, ayun, ilang buwan na yan nag-ooperate, sir?
Ano, paputol-putol lang naman dahil unang-una ang pinis yan, wala naman pera.
Ah,
Kami halos may wala kaming makain dito, tinatyaga lang namin.
okay.
Kaya hindi kami nag-ano, ang ano namin, makuha yan.
So,
Sabi ko, basta pag tayo nakakuha niya, salamat sa Diyos. At hindi naman para sa atin lang natin.
oo.
Hanggang sa nakita nga namin, si Jay ay, yun nga, yung importante.
Pero sa inyong lagay, sa inyong isip ba, ilang porsyento yun sa inyong, sa puso't isip nyo na positive yan?
99%. Alam mo kung bakit po?
Ilang porsyento?
Kasi pag ibababa dyan, ang lamig na ng ganito ko.
Oo. Ah, ganun.
Ibig sabihin, nandun yung mga nagbibigay. Kasi ang pag mag-uukay ka, pag bumalik, umano ka sa lalim, ang maramdaman yung lamig, parang pressure. Ayan.
Oh, so, yan.
Ibig sabihin yung mga bantayan. Okay.
So, based sa kanilang ano, sinasabi, sila yung naka-experience.
Mm-hmm.
Na-experience nila yan.
Mm.
Yan, hindi natin pwedeng sabihin na, kalokohan yan.
Oo. Oo.
Kasi na-experience niya yan eh.
Oo. Ayan, ayan.
O, di ba? So, sa akin kasi, high-tech, akin kasi, gadget ang pinag-uusapan dito.
High-tech. Ayun. Yun. Gadget. Gadget kanya.
So, meron tayong mga gadget. Ang gusto ko lang dito, i-confirm lang sa gadget.
Oo, yun.
Kung ano yung sinasabi nila na experience nila, akin naman is, babasehan ko sa gadget.
Yun, diskarte.
Kasi mahirap naman kung tututulan ko kayo, di ba?
Oo, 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 dahil na-experience namin.
Kasi the experience yan, hindi ko yan. Wala na akong magawa dyan. Kumbaga, parang sa akin, oh, sige, experience niya yan.
Mm.
Hindi naman ako basta naniniwala, pero experience niya yan, yun ang sinasabi nyo.
Yun.
Pawang katotohanan lang yung sinasabi nyo, di ba?
Oo. Kasi dapat nga kasi sa akin, magtugma yung sa akin naman, magtugma
Akin lang. Oh, sige. Oo, oh, yun.
Yun din po ang gusto kong mangyari.
yung ano,
Mag-inside ba na tama yun sa'yo tsaka yung sa akin?
oo. Paniwala ako doon. Pero mayroong mga bagay naman, kahit i-scan mo yan, bantay din, inililikot din ng bantay yung scan.
Mawawala.
Nagagalaw din yan. Nasubukan na namin. Dami ko rin kila nag-i-scan. Pagdating doon ay talagang iniisip, ayaw nila pa-scan.
Ay, hindi ito.
Kalang itong isip.
Matik ito. Talagang ito ay magbibigay ng Yan.
Sana. Kaya pinapanalangin kasi una dito sa mama.
Hindi, ito na lang. Ipagdasal na lang
Ano po
O yun, yun.
natin in the best way.
natin na pare-parehas na ano.
Kasi wala naman tayong
Para tayo.
Oh, walang choice na eh.
ibang lalapitan eh, kundi yung magdasal tayo.
Oh. Kita.
Kasi kahit anong hilingin natin, kung ayaw ibigay, wala talaga
Oo.
Wala.
Oo.
tayong magagawa, di ba?
Doon ako mas paniwala.
Mm.
Yan, yan.
Mm.
Kung wala ang ibigay, huwag natin pilitin sarili natin.
Wala.
Wala talaga, wala.
Mm. Mm. Mm.
Eh, huwag natin sabihin, hindi, meron talaga yan.
Mm.
Kasi, hindi pa pwede gano'n.
Ay, hindi pa pwede eh.
Kasi, sa panahon ngayon, sir, sobrang high-tech na natin.
Mm. High-tech na talaga.
Pero, syempre, kahit high-tech tayo, maniniwala pa rin tayo sa taas.
Oh, sure.
Kung ibibigay sa atin, hindi.
Kasi
Hanggang doon lang tayo, wala na tayo magagawa.
Pag yan ay hindi
ang gabay ng kasama namin,
Oo.
ibibigay, huwag natin.
Yung butas nila, abot na doon ng 40.
Ay, madami ito.
Ito yung mga backfill nila. Yan, mga backfill.
Kasi simento na ko. May simento ako na din.
Actually, very natural lang yung mga lupa, no? Kung titingnan natin.
Lubugan lang namin ano.
Ah, nilagyan niya. Oh. Kasi bago lang eh.
Pero bukod pa namin yung mga espaltong nakuha
Nakita ko eh.
Pag kami nakakita, sabi, magpinapuling namin.
namin.
So, ito yung ano nila. So, ngayon, ang gagawin natin dito. So wala naman mga marker, no? Ang gagawin natin gadget. So, detect na natin ng mga gadget.
Ito yung sinabi sa kanya ng bantay.
Sige daw, pakita daw.
May makikita ko yung mga parang butol-butol. Ito yung pinakamarker.
Okay, so base sa aking mga ganitong experience, no?
Ayan.
So very natural lang siya kung titingnan natin. Kasi sa ilalim ng lupa, mayroon talagang mga halo na parang may graba at saka semento na
Nasaan po tatay ang puso?
Ay, wala kasi. Wala kasi siguro.
pero yung heart.
Ano yun?
Nasa yung simento, na, doon lang kasama yung simento.
Heart talaga, sir? As in?
Sabi niya eh, heart daw. Sabi ni Ronald.
Yun, nakapatong yata doon. Yung mga
Ito, malalim na to.
Nabasa oh. Nabasa na yan eh.
Pero, sininto nga po ng buhos.
Pag natuyo yan, talagang simento siya.
Ayun, parang semento siya, no? Magaan lang siya, eh, oh.
Simento. Nabasa lang ang nabasa.
Nabasa, puro semento.
Purong simento.
Iba kulay nito eh, kasi nabasa lang.
Ah.
Pero pag natuyo, puti na siya.
Kulay gray.
So, nasa ilalim ng ano to.
Kasi, ito na yung
Natural na talaga to, sir? Natural na sa kanya ta?
ay, hindi oh. Ito na talaga ang nakuha namin.
Ah, nakuha niyo yan? Ganyan na talaga?
Oo, hindi na talaga.
And then, ibig sabihin ito may guhit.
Ah, ito. Ay, hindi ko alam kung, hindi ko alam.
Ah, hindi maalam.
Ibig sabihin yung wait ha.
Ha?
May guhit na talaga yan?
Hindi siya kasi nakaalito eh.
Ah, nakakalam. Basta, eh, hindi na alam ha. Meron siyang ano ha. May dot na may guhit. Nakakapagtaka eh, oh. Bakit may dot, may guhit? Eh no, meron siyang kanal. Meaning, parang may deposit, then chamber, parang tunnel.
Ibig sabihin. Ay, hindi natin malalaman natin.
No?
Pero yung sabi ng kasi ng talaga ito, pag natanggal namin yung pinakakisame, ito na nga, ang susunod na yung putik, lumabas nga yung putik eh.
Oo, yung parang konkreto. Ano, basta.
Kaya nandun na daw sa may putik daw yun.
Sige.
Kaya nga yung sabi, yun, wala.
Sige. Yan. Putik na, hindi, ibig sabihin, tubig na putik. Parang clay ba?
Parang, eh, oh, tama.
Clay, oh, clay. Na kumunoy. Yan, kumunoy.
Oo, kasi sinasabi naman niya, ay na walang bukal. Nandun lang siya sa pinakamalambot na putik. Kaya sabi niya, ng bantay dyan, pag kayo bumaba, magyayapak na kahit napakalambot na putik nandun siya.
Tubig. Kumunoy.
Yun sabi na, yun sabi.
Parang kumunoy.
Kasi ako, siya din naman sinusunod ko eh.
Nakababad yung mga ano doon.
Di sa aming, ano eh.
Sige, sige. Saan lugar yan? Kasi almost 300 meters ang layo niyan, boss. Mula dito.
Ah, gano'n? Malayo.
Oo, ang kaya niyo i-detect.
Ah, yung mabibig.
So, yun lang yung pinakamaikli niyang range.
Yung rang range.
Panoorin niyo lang maigi, sir, kasi meron tayong tinatawag na procedure na tamang procedure. Kung saan siya mag-X, doon yung location niya, energy line.
Saan magtatagpo kayo?
Oo, no, mag-X.
Ground balance. Yan. Ground balance. Yan.
Sa tayo saan? Ay, na ano, sana doon.
Turo na doon.
Kaya hindi mo na, ikot lang muna ako sa kanyang ano. Ayan, sir. Napansin nyo parang nag-X siya.
Saan?
Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh.
Ah.
Ayan, nag-X siya.
Ah.
Pag nag-X yan, may energy line siya papuntang south orientation. Ang south orientation natin, ito ang north. Ito ang south.
Mm.
Nakita mo, south na to. South na siya, north to. Oh.
Laya, ay baba.
Oh, ayan ah.
Tama, ilayan nga tama.
Tingnan mo ah, sir ah.
Pare, ayan.
Dito sa north, wala siyang galaw. Oh, hindi siya gumagalaw, tama ah. Pero pagdating sa south, tingnan natin sa south ah. Ayan, gumagalaw siya. Oh. Ayan oh.
AX na siya.
Oh, nag-X siya kasi meron siyang energy line dito.
Ah.
Energy line. Halimbawa, ito, lalagpasan ko, ito yung butas nila.
Ah.
Pag itong locator tumuro doon, ibig sabihin, negative na yan.
Wala na. Wala dito.
Wala nang turo yan. So, negative na. Doon na ang mayroon.
Mm.
Okay?
Mm.
So, ito na, dito tayo magkakaalaman. Kung yan ito, babalik dito.
Ah, sige.
Babalik dyan.
Ah.
Pag hindi yan <laughs> bumalik dyan, wala na.
Wala. Wala.
So, ganun lang. Sir, ah. So, okay na. 1, 2, yan. Ibig sabihin, bumalik siya, boss. Oh.
Mm.
Ayan, oh.
Talagang doon na no.
Pansin mo, sir.
Ah.
Kahit umano ako, tingnan mo, sir, oh.
Yun, ngayon ako kinikilabutan na.
Ayan, oh.
Doon, nabalik siya doon.
Babalik siya, boss, oh. Oh.
Nakaturo talaga.
Ibig sabihin, wala siya dito. Ito na.
Wala na yan.
Nandiyan talaga.
Kinabutan ako, ah.
<laughs>
Ngayon ako kinikilabutan na eh. Ito, talab na talaga sa akin ngayon.
Ayan, ah.
Ayun.
Ayan, ah.
Ah.
Salamat po sa
Ayan, oh, tamo, sir, oh. Gumagalaw siya, oh. Gumagalaw siya, pero tinuturo niya yung area.
Yung area.
sabi.
Ah.
Oh, ayan. Tinuturo niya yung area. Ayan, oh. Hindi na ito aalis, boss, oh.
Ah.
So, ibig sabihin dito pa lang, meron na signal, oh.
Yan na. Nag-cross na.
Ito. Lagyan ko. So, ibig sabihin dito pa lang, sir, meron na siyang singaw.
Singaw.
Ito. Dito, sir, oh. Ano? Niya na yan. Meron na siya dito. May item na yan dito, boss. Ayan, oh. Hanggang dito. May item na yan. Ayan, oh. Ay, sa butas niya. Tama yung butas niya. Ayan, oh. Tama yung butas niya.
Tama nga butas. Tumbok.
Tama yung butas nito.
Hoy. Hey, tumbok.
Ayan, oh. Tama yung butas niya.
Yung isda lang.
Pag on ko, may nakalagay dito is 24 karat gold.
Sige, sige pare, may tinatrabaho lang.
Kasi ang pipili niya, 18 karat, pwedeng silver, pwedeng diamond, pwedeng platinum. Pwede ka mamili kung anong gusto mong targetin. Pero syempre, ang hinahanap natin gold na 24 karat. Ngayon, i-adjust lang natin ng malapit. Ito lang. Halos 30 meters lang para patarget lang natin itong target natin. Okay natin. Panoorin niyo mabuti, sir. Yan. Yan. Iikot to, sir. Tama. Ground balance. 1, 2, 3. Ito yung target natin. Yan. Yan. Malakas to eh.
Sabi sino ka? Kalaway.
So dito pala iikot na yun.
May
Yan, oh. Ikot, nagbabanta na siya eh. Nagbabanta na siya dito. Ayan, sir. Oh. Tama. Ayan, sir. Oh.
Oh, ang lakas.
Ayan, oh.
Ang lakas.
Ayan, sir. Oh. Ang hirap umikot niya kasi nakaganyan, no?
Ang lakas.
Oo.
Lakas eh. Bitik na yan. Diyan talaga, sentro na yan.
Ibig sabihin, itong lugar na to, target talaga to, malaki.
Yung laki.
Ano? Malaki yung ano dito.
Ang abot ano?
Ayan, oh.
ano, mga tatay.
Asuba. Ito yung pinakamalakas.
Yung
Makikita talaga natin kung gaano kalalim, kung gaano kalaki yung deposit dito. Diyan pa lang makikita na natin. So, panoorin nyo lang maigi. Dito ka, Sir Panda. Huwag natin masyado lapitan yan. Dito ka. Harap ka sa akin, sir, ha? Dito, dito. Yan. Ito, pinapakita ko sa inyo actual, yung result. So, hindi tayo magkatago ng result. So, no?
<coughs> live yan eh, naka-live.
Maganda yung nakikita nyo. Live. So, naka-live tayo dito ngayon.
Live.
So, live natin ginagawa kung meron bang deposit o wala. Pero, sa tingin ko, positive na talaga yung area. Ang makuha lang natin dito yun. Live tayo nito, live.
Videohan mo nga rin ako tayo para ma-video ko.
Ayan siya. Ayan o, nakikita nyo. Gumagalaw, oh.
Parang Eric.
Nakita nyo?
Ano?
Nakita nyo?
Oh,
Ayan o, ayan o. Yung kulay pula. Ayan yung laki ng deposit, boss. Ayan o.
ako.
Ayan. Ayan o.
Ang lakas. Tama nga, dakatri nga.
Hindi pa. Ano yun, ang lalim niya.
Tingnan natin, sir. Ayan siya. Tingnan natin yung lalim, ah. Ito yung itsura niya, boss.
Nagpagabot na ako.